Hindi naman siya bastos sa tao, di siya nagmumura, di ba?
Kasi siyang mabait.
Oh. Eh, mga bata ngayon, ang dami nagmumura dahil ng panahon ni Duterte, natuto eh.
Proper sa isang vice presidente ang magsalita ng ganon.
Tama yun.
Hindi proper. Very improper talaga.
Pinalibing nga ng tatay niya sa...
Parang walang pinag-aaralan yung ganon. Na magsasabi ng ganon.
Pinalibing nga ng tatay niya sa libingan
Hindi siya professional.
Libingan ng bayani?
ng mga bayani, tapos gaganunin niya.
Edukada si, Kap- si ano, Vice President, pero ang salita niya ay parang hindi tugma. Hindi ko ginaganda dyan kay Bongbong. Namamasyal siya sa mga lugar, personal niyang pinupuntahan.
Personal siya.
Papanoorin ko, ano, ano si, ano, si,
Ang mga nasalanta ng
Buong
yung P N
kalamidad.
Pilipinas po, buong Pilipinas.
Sir.
Yes. Oo.
Naki, alam, buti alam niyo po yun eh, nakikita niyo po.
Oo.
Yung iba sabi wala daw talaga ginagawa eh.
Ay, naku, hindi totoo yun.
Hindi totoo yun. Marami siyang ginagawa. Ay, yung panahon nga ni Duterte, wala siyang ginawa kundi mag-lockdown, kaya naghihirap ang taong bayan eh.
Dami ng mga project.
Lockdown dito, lockdown doon. O, di ba? Dapat ang nila-lockdown nila kung saan talaga may COVID, yun ang ila-lockdown nila eh. Eh, nung naupo si Marcos, ang timano, inalis niya yung lockdown eh. O, nagkaroon ng trabaho yung mga tao. Yung panahon ni Duterte, naghirap-hirap ang tao sa kala-lockdown nila. O, di ba? Nawala ng trabaho. Yung ibang namumuhunan dito sa ating bansa, nag-aalisan. O ngayon, unti-unting bumabalik ng panahon ni, Bo, ni Bongbong Marcos. Hindi kumikibot. Napakabait na presidente yan. Lahat ng kaiyan na sinasabi nila. Hindi siya sumasagot ng masama, hindi siya nagigilty.
Kuya na?
Samantalang ng B C natin, iniimbestiga pa lang, guilty na. Ayaw pa magpaliwanag sa Senado at sa Kongreso.
Bakit ayaw magpaliwanag si B P?
Magpaliwanag talaga. one hundred one percent eh, Ferdinand Frederick Marcos.
Kitang-kita naman yung anomalya doon. Siya ang pinaka-head sa education.
Tama.
Dapat siya ang mag-intindi ng lahat, paliwanag niya lahat-lahat.
Paliwanag lahat.
Bakit iniiba niya ang kwan?
Topic.
Topic. Hindi niya sinasagot ng tuwid.
Eh kasi hindi kasi mabait.
Dapat kailangan tahimik lang siya.
Hindi kasi kasi siya.
Okay lang sa inyo kahit hindi siya
Silent.
Oo, pabor kami ron.
nagsasalita, hindi siya kumikibo.
Silent.
Unang-una. Bakit kami pabor doon, ha? Hindi naman siya bastos sa tao, di siya nagmumura, di ba?
Hindi kasi siyang mabait.
Oh. Eh, mga bata ngayon, ang dami nagmumura dahil ng panahon ni Duterte, natuto eh. O, si Bongbong Marcos, nagmumura ba? Nagsasalita ba ng masama laban sa mga Duterte? Hindi naman, di ba?
Ma!
Oo.
Likas kasi mabait si Presidente Marcos.
Makatarungan ba ang ginawa kay dating Presidenteng Duterte? Ibabalik ko sa kanila. Makatarungan ba yung ginawa ni Presidente Duterte sa libo-libong mga mamamayan ng Pilipinas? Siguro kailangan nating pag-isipan ng konti kung ano yung konsepto natin ng makatarungan. Ang makatarungan sa akin ay panindigan nyo yung mga sinasabi yung pagrespeto nyo sa karapatang pantao. Mabigyan ng hustisya yung mga nangyari sa mahal nila sa buhay. Kaya sila natutuwa ngayon na nangyayari itong sa I C C sa wakas. Ngayon lang sila nagkaroon ng sense of justice na magsimula na yung proseso ng hustisya. Itatanong ko sa inyo mga kababayan, Bakit niyo pinagtatawanan yung pagdadalamhati ng mga nanay na nawalan ng mahal sa buhay? Gusto natin ng fair justice sa lahat. Mahirap ka man o mayaman, dapat fair. Pero bakit niyo ipinagkakait ito sa mga biktima ng drug war? Kung gusto niyo ng hustisya, suportahan niyo itong mga nanay na walan ng anak na napakaraming Pilipino na hanggang ngayon ay hindi pa nila maiayos ang takbo ng buhay nila dahil sa dalamhati. Isang napakamaling paningin ang politiko sa Davao. Sila itong kawawa. Hindi sila ang kawawa. Sila ang nagpapaikot ng kwento. Huwag na po kayong magpabiktima. Kayong mga Pilipino, ano ba ang values ninyo? Ano ba ang ethics ninyo? Huwag kayong magpabudol, huwag kayong magpabola. Tama na! Ako po si Kaloy Conde, isa po akong human rights researcher and advocate.
Ito ang itsura ng kwarto ni Duterte sa The Hague. Solo room, walang kahati. Meron din siyang sariling kama, toilet, lababo at T V. Nagpo-provide din ng I C C Detention Center ng masustansyang pagkain. At pwede pang magluto kung anong gusto ng former president. Basta bibili ng ingredients gamit ang system ng detention center. May libreng internet din at computer. Pwede siya makipag-ugnayan sa kanyang defense team at magbasa ng case files. Meron ding recreational activities at gym. Pwede siya mag-exercise, magbasa ng libro at manood ng balita. Ganito ang buhay ngayon ni former President Rodrigo Duterte sa kulungan sa The Hague.